Mahalin lalo kami ng mga anak namin. Masayang masaya. Ako si He- Hermelina Liansana Lorica, January four, nineteen forty-five. Ginagawa ko, ganyan, maglinis dyan sa bakuran. Nagtatrabaho ako. Yun ang ginagawa ko para makalimutan ko kung mayroon akong mga nai-stress ako. Ayun, nag-handicraft ako. Nag-B H W ako nin. Yun na lang, nalilibang ako doon. Awa ng Diyos. Siyempre, ma-, minsan makakalimutin ka na. Ang natutunan ko, makiano ka sa mga tao para mahalin ka nila. Kasi umabot ako ng ganitong edad. Ang kailangan talaga namin, una, mahalin lalo kami ng mga anak namin. Masayang masaya. <laughs> Masayang masaya kasi hindi ko naman ma-expect na mabigyan ako ng ganun. Di ba marami kami? Oh. Kaya nagpapasalamat talaga ako. Thank you. Una, ang sa taas, ang, ang Diyos. Pangalawa, yung mga naging ano sa barangay. Pangatlo, si Presidente Marcos. Kasi dumating sa akin yung ten thousand na hindi ko inakala. O, di ba? Love na love ko siya. <laughs> Hindi ko siya ipagpapalit.